Isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat. Welcome po sa aking panibagong video. Dito po ako ngayon sa aming concrete pond. Ito po yung mga alaga naming tilapia na mga grow out na nasa more or less three hundred pieces. Ang mga tilapia grow out po namin nandito ngayon ay nasa three months old na po. At ang ongoing po naming pinapakain na feeds ay ang grower feeds. Dito naman po sa kabilang butas ay nandito yung mga bagong lagay po namin na tilapia fingerlings. Nabili po namin itong mga to sa halagang one peso and fifty centavos kada isang piraso. At ngayon po ang ika limang araw nila dito sa concrete pond. Simula po nung aming nabili itong mga to. Sa ngayon po ay nagkakaroon po kami ng mortality dito sa aming fingerlings na nag-average ng two to three pieces per day. And kung makikita nyo, may aerator din po kami nilagay para po mag-supply ng oxygen para sa mga alaga naming tilapia. Bali, ang kabuuang sukat nito ay nasa eight by eight meters. At hinati namin ito sa dalawang butas. Ang pagpapalit po namin ng tubig dito sa aming concrete pond ay nasa three to four days para po mapanatili nating malinis yung tubig dito sa concrete pond. Ito naman po yung aming aerator para dito, ang Helea C P sixty na nabili namin online. Bale, kinonekta namin to sa dalawang hose para sa magkabilang butas. Bale, ang nilagay namin dyan ay yung water hose. Tapos po sa pinakadulo niyan ay yung matala hose na labasan ng hangin. Itong aerator po namin dito sa pan ay umaandar po siya twenty-four oras. At ang kagandahan nito ay battery built-in to. Kahit na mawalan ng kuryente ay aandar pa rin. At kaya niyang mag-supply ng oxygen ng hanggang sa walong oras ng walang kuryente.
Ayun, papakita ko sa inyo. Tatanggalin natin yung saksakan.
Yan, nakatanggal na po yung saksakan. Ngayon, subukan naman natin siyang paandarin kung gagana. Ngayon, gumana siya. Tingnan natin kung may binubuga ang hangin.
Ay, tawag ka dyan sa'yo.
Yan, meron pa rin.
Baka may mauntugan sa'yo.
Yan, meron.
Gaya ng sinabi ko kanina,
Kaya niyang mag-supply ng hangin up to eight hours kapag walang kuryente. Ayan.
Hello, pare. Hello, kuno ta.
tara at samahan nyo naman kaming manguha ng mga tilapia grow out gamit ang fishnet.
Oh, iti pinag-aaral siya.
Okay.
Takab mo lang na eh. Takab mo lang. Data bugaw pa ito ni dati dagi drakkel na kan.
Hmm. Ang ganda.
Kaya takpatan nila. Pasti ko malapag tabukulam ko pare. Hmm. Dapat din, George.
Sarwag na siguro sa ten ng Andrea. Ita bukol sa medyo pagsarsaruwag mo dyan, paray.
Un pare. Sa bukol.
Ay, di na mala di drakal na ta.
Na naunag eh.
Naunaga di yan.
Ano silang galaga?
Ito na yung aming nahuling mga tilapia. At mamaya-maya ay ihaw na namin.